Ang lamig. Wow! Ang daming yelo. Ito, hindi na kami pupunta sa Hermon. Ito na, oh. Ayan, oh. Ang dulas. Uy! Uy, baboy. <laughs> Uy, baboy. Yan, oh, puro yelo. Yan, oh. Tingnan oh. Ayan. Puro yelo. <laughs> Yan, nag-snow dito sa amin, oh. <laughs> Oh. Ayan, oh, snow. Snow, ang dulas. Oh. Ayan, oh. Yan. Hindi po yan snow. Nag-hailstorm po dito sa amin. Yan, oh. Yun. Para na lang naka-snow. Ayan, oh. Ang lamig. Diyos mio. <laughs> May mai-content laang. Kahit malamig, tinitiis. <laughs> Ayan, oh. Dati ito noon, mas madami yan dyan. Ayan, oh. Gawa rin ang lamig. Kapal ng yelo, oh. Hanggang dun. Silipin natin doon sa karsada. Dandahan lang, madulas. Ang puti, oh.